seven hundred eighty thousand man ni Nay.
Mao ni billing ni Pijung sa hospital.
Ay, ibaligyan na lang akong yuta tan.
Nya imong baligya, pila man pod?
Senta mil.
Dako pa gani kay kulang nay no.
Nga, unsa naman nato ni tan?
Aw. Dili ka gawas tito. Susnag, naapsan nimo si tito nay, bunog jud to nimo.
Pasalamat siya tan, nga wala ko apse.
Alam, pag maapsan mo na, hinay mo ka mudagan.
Hay hinay, kakusog na ko mudagan. Apsan, magi ka na kung ikaw mudagan ron.
Sige daw nay, suwayan daw na to.
O sige, suwayan ta ka. Unya, og maabsan ta ka, kusion ta ka.
Sige.
Asa man ka?
As tito.
Nay.
Ayaw kog tawag nanay, kay traidor kang dako.
Mao man ang sul tito, mao natakda na.
Dili man good.
Asa man ron si tito?
Imong gitaguan.
Gitaguan ko na niya nay para di mo kulutahan.
Aw, bisan pagtaguan niya kung makita na ko, ta ako magyong kulatahon.
Pataka mo istorya nay.
Ikaw mo'y pataka. Kung imo pag imo pang itug-an nga asa si Pijung, humana unta ni istorya ha.
Aron makabalo mo, araw.
Ang tagaan mo kun mo aning kuwan sa kuryente nga man tay balay.
Ikaw na pipabayaran na nanay, kay wala na mas tito.
Dili man na si kuryente nay.
Unsa man ini sa tubig? Wa man gani ko'y kaligo, adto man gani ko'y bomba.
Punas tubig na gawan po na ligo-ligo.
Unsa man gyud ini?
Unsa man nimo pagbasa nanay nga bali man na.
Ay bali man di ay wa man ta magkasinabot. Kamo ray basa, ibang di ko kabasa.
Gihatag na ako ni sa inyo ha.
Kay ngano?
Di pud ko kabasa.
Nan unsaon man nato ni ron, di ko kaklaro, di po ko kabasa. Ikaw po di po ka kabasa.
Ako na lang be. seven hundred eighty thousand man ni nay.
Unsa man na kadako? Ngano man na?
Mao ni billing ni Pijung sa hospital.
Ha? Hospital?
Oh, mo na panahon, nagigukod ninyo siya.
Kaya nga naman di, naunsa man di siya?
Mao ni last, nagistorya ni Pijung sa kuha.
Gaw, pakiingon sila ha. Mapalangga kay nako sila. Pagpingi sila gaw.
Tato pa, naa sa hospital si Pijung karon.
Oo, naa.
Hospital si tito.
Oo, naa siya karon sa I C U.
Hay, Mariusep, kumusta na siya?
sixty sixty siya nay.
Taka raman ka, wa may sixty sixty, fifty fifty noon.
Gani, basta mao ni kahimtang niya karon.
Nay, delikado kay si tito.
Unya unsaon naman nato ni Tan? Wa man tay kwarta.
Manghilam rata.
Wa tay kahirman, kay daghan tay kay utang.
Mangita ta pamaagi nay, makita naman ang kwarta, pero ang kinabuhi ang tito di na.
Iprinda lang natong lubi, maura ra ba ni atong kabuhian?
Sige nay, tara. Kaysa nay, klaroon sa nato. Giprinda nimo imong lubi. Pila?
Dako-dako pod.
Pila?
twenty mil.
Dako pa kita kulang, nay. seven hundred eighty thousand.
Sige lang tan, mangayo lang ko kasistan. Tal eleksyon man ron.
twenty mil. Sa ato pa, nay, ang kulang seven hundred sixty thousand.
Ay, baligyan na lang akong yuta tan.
May pa, para dako ang makuha.
May panay, nya imong baligya, pila man pod?
eighty mil.
Dako pa gani kay kulang, nay, no.
Ay, dako pa di kay kulang tan.
Malamang, og sinta ri halin sa yuta, dapat seven hundred thousand.
Asa man ta mangita ana tan? Dugang.
Kagawas dito ni Styla ni.
Sige, ibaligya na akong yuta.
Ibaligya imong yuta, wa man kay yuta.
Simple ra ko tan. Hilabtanon ko, pero nakoy akong yuta.
Sure ka? May pa.
Sorry lang, ikaw rin among pag-asa karon.
Please, maawa ka sa amin. Oo.
Andam ko motabang para kaagaw.
Surista na namong nabuhat.
Sorry, karon pa may mangayog tabang nimo.
Okay ra nay, ang importante, makagawa sa agaw.
Unya, unsa pa may atong gihulat, mangita na tag buyer.
Tara, ubanay ko ninyo.
Sure ka? Imo ning yuta? Kadako ani?
Iyahan ni Nay, tigom niya ni sa pagpangawat.
Ani magunitan, gipalit ako ni para sa kuang inspirasyon.
Unya, nakay katibayan ani. Basig pataka lang kag pamaligya unya mapriso ta.
Si Tito nasa ospital, nya kita nasa prisuhan.
Di na may tabutan. Kinakoy katibayan.
Sure ka? Nakay katibayan, nakay titulo ani yuta ah.
Tanawa.
Ay, salamat. Masulbad na yung atong problema ani. Makagawas na gyud pijung. Salamat dong ha.
Kang kibig utang nga kabubuton sa imuha.
Dako ka kaigtabang nga gihatag nimo sa amoa.
Okay ra nay, ang importante, masulbad na problema ug makagawa sa agaw.
Unsa man na, Nay?
Kaysa, sama ni?
Tignan daw? Unsa man ni? Birth certificate man ni.
Unya, unsa man ni natan?
Birth certificate man ni, Nay.
Sa ato pa, kini yuta ah, dili na nimo ha.
Awa lagi. Dahil pangingon ni Tito, nga di ta mosalig ng tawana.
Unya, unsa naman ato ni tan?
Aw. Dili ka gawas, Tito.